Inyo mga kababayan, uh, gusto ko lamang pong uh, i-update kayo sa sa issue nitong threat. Noong isang araw, diniscuss ko na po ito sa inyo pero hindi pa ho kumpleto. Dahil uh, akin po itong pinag-iisipan kung nararapat ba na gumawa ako ng video just in case may mangyari. Ganito po kasi kwento nun. Uh, nung panahon na tayo po ay nagdi-discuss patungkol po kay uh, una kay Bantag, meron na po akong uh, natatanggap na threat through emails, texts, and calls. Na sinasabing huwag mo ituloy yan kung ayaw mo sumunod kay Percy Lapid. Alam nyo, yung time na yun, syempre, alam mo naman tayo, ang mga threats eh hindi naman po natin ganun kiniseryoso. Although I was advised by my father na mag-ingat. Dahil nga po eh, hindi ho yun na uh, biro yung mga ganong bagay. Siyempre sa loob-loob ko, may part na natatakot ako kasi ako'y simpleng vlogger lang naman po. Hindi naman po tayo yung mga big time. Uh, although I, I also um, contribute sa Remate at sa isa pang uh, uh, tabloid. Gayunpaman, eh, hindi ko ho ito masyadong tinitake seriously. Pero gumawa na po ako ng mga hakbang for my security. And uh, hanggang sumunod yung kay Teves, and napipikon talaga itong, itong taon to. So tumitindi na tumitindi yon until noong December. Sabi ko nga po sa inyo when I was in Japan, eh, kung ano-anong call, as in at least ten calls a day ang natatanggap ko with different numbers. Sabi ko, baka naman pinagtitripan lang ako nito, ganito, ganito. And itong January, uh, meron pa rin akong mga natatanggap. Okay lang, sabi ko, sige, okay lang. Until last night, na kaya nga po ginagawa ko na po itong video na ito. Alam niyo po, sa totoo lang, I don't like doing this kasi lagi ko naman sinasabi ito sa inyo, yung mga lalo na yung mga, mga banateros, di ba? Minsan kasi may mga vlogger dyan na they think na the world revolves around them. Sa akin po kasi hindi eh. I, I really don't. I'm just a messenger. I don't want to be the topic. Diba? As much as possible, I don't want to center to myself. Ayokong alam mo yun, feeling masyado na ganito importante. Hindi, hindi ko yan tipo dahil wala lang ako, isa lang akong tao. I mean, compare sa ilang milyong mga Pilipino, ano ba naman ako? Yun lang lagi nasa isip ko. Wow, O A yan, ganyan, ganyan. But last night, I received a very concrete news. Ito kasi yung konteksto nun. You can check, you can verify if you want. Before, noon-noon pa, before the, wala pa sa politics, medyo uh, pumasok po ako sa isang ahensya ng gobyerno. Just to be, ano, to, to be honest, uh, sa N B I po. Although it was not an organic, I made some friends. Siyempre, meron tayong mga makikilala. Ito ngang isang kaibigan po natin na lehitimong uh, agent. Kasi dalawa po yan eh, sa N B I. Meron yung talagang agent, which is yung abogado and certified uh, accountant. Yan ho yun, yun yung mga lehitimong organic. O lehitimo naman din ito isa. Yung isa naman yung confidential agent. Usually ho, itong mga confidential agent, wala akong sahod dyan. Okay? Uh, sila ho talaga yung usually tumatrabaho doon sa mga nababalitaan natin na hindi magaganda. So, etong friend ko na organic agent, nagsabi sa akin yesterday na merong mga C A, di umano, o yung confidential agent, di umano daw eh, nagpaplanong dukutin ako. Utos daw ito ng kanilang isa sa mga boss. Hindi ko na lang po papangalanan kung sino po ito. Pero alam ko namang may idea na kayo. Alam mo, hindi na biro, nagtanong-tanong na ako kasi gawain po talaga ng iba yan, ng mga ibang tiwaling. Hindi ho lahat ng confidential agent tiwali. Ako po ay naniniwala pa rin po sa, sa ahensya, sa N B I. Actually, kung makarating po sana sa inyo to, maimbestigahan nyo. Kasi itong mga N B I na ito, ito po ay mga profesional. Yung mga abogado dyan, yung mga, yung talaga mga organic. Ano ibig sabihin nito? Hindi ho yan nawawala. Magpalitan man ng presidente, magpalitan man ng appointing authority, hindi ho yan nawawala. Continuous ho sila. Kaya mga professional po yan. Usually, itong mga confidential agent, ito po yung mga bata ng mga in-appoint.
nung kasalukuyang, uh, boss nung administrasyon na yon. O di kaya itong mga tao nung inappoint doon na mag-head. Yan po ang mga C A. Kaya ang kasip nga po, hindi sila makapasok ng agent dahil nga po eh, hindi sila abogado o kaya certified accountant. So, yun po ang uh, sitwasyon. So, nung nalaman ko po yun, siyempre po, uh, para sa kaalaman ng iba, eh, nagdodobleng ingat ako at nagdodoble rin po ako ng uh, seguridad ko sa aking buhay. But again, as I've said kahapon, isang araw, sabi ko nga eh, lahat naman po tayo dyan ang patunguhan. Diba? Ako naniniwala ako dyan eh. Yan ho ang isang bagay na pinaniniwalaan ko with all of my heart. Sabi nga nila, di ba? To live is Christ and to die is gain. So hindi po ako natatakot. As a matter of fact, I'm, I'm okay. Bakit po? Eh, di tapos na ang problema sa mundo na ito. Kasama mo ng Panginoon. Again, I'm not, ulitin ko, hindi ko po sinasabing ako'y banal. Pero tinanggap ko ang kapatawaran na ibinigay ni Kristo sa akin. At ako, eh, yun ay sapat na para maging uh, secure ako sa aking eternity. Ngayon, habang nandito sa lupa, may kanya-kanya tayong purpose sa buhay. May kanya-kanya tayong calling. And I feel this is one of my calling, is to be the voice of uh, uh, ng mga needy o na mga injustices, especially with our politician, corrupt politician, to open some eyes, diba? Kaya nga po, just in case lang, something happened to me. Although again, I'm, uh, dinoble ko po. So yung mga mahal ko sa buhay, wag po kayo mag-alala. Just in case lang po, ito lang eh, video na ito, eh, i-share ninyo, i-play ninyo na magkaalaman kung sino talaga ang yumari. Kasi hindi, ito ho ay hindi na ho ito kwento-kwento, hindi na ho ito marites. Ito po ay narinig ko na po mismo doon sa kakilala natin sa loob. At doon naman sa mga Mapapag-utusan lang. Ito na ang sinasabi ko sa inyo. Kung mahal niyo pamilya mo, kung mahal ninyo ang inyong uh, pamilya, kung, nyo, kung alam niyo po na ang inyong uh, pamilya ay kailangan kayo, huwag niyo na pong gawin. Dahil hindi po ako papakuha ng buhay. Gayon din ang aking mga kasamahan. Sisiguraduhin meron mangyayari sa inyo. Hindi ho kami uurong. Ito ho mga nasa paligid ko ay mga handa ibuwis ang kanilang buhay. Ang tanong ko sa inyo, kayong mga napag-utusan, handa ba kayo? Dahil kawawa ang pamilya niyo. At ikaw namang boss nila. Alam mo, mas maganda, magpahinga ka na lang. Isipin mo na lang yung iyong mga pamilya na pag spend time with your family instead of doing this. Why? Even if you kill the message, oh, sorry, kill the messenger, you cannot kill the message. Yan ang tatandaan mo. Kasaysayan na yan sa mundo. Nangyari na yan kay Bantag, kay Teves, di ba? Hindi ko sinasabi patay na sila, pero you tried, di ba? To silence them. But they will not allow that. Sa akin din. Hindi ko naman sinasabi importante ko, pero pag may nangyari, magiging importante ko. Kaya mag-isip-isip ka dahil ikaw ang puputukan nito. Sa mga confidential agent, di umanong napag-utusan, isipin nyo na lang yung pamilya nyo. Maraming salamat po. Ako si Ban.